Pupunta ako sa Sitio Takokok, may dala akong basket. Kukunin ko yung kanilang mga eggs, tapos magpapainom na rin. Pero, eto, first thing first, kunin yung mga itlog. Let's go! Good morning, my beauties! Ayan. Kukuha ko ng mga eggs nyo, ha? Ha? Nakabukas ka lang talaga? Sige, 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 sige. I will make cover, cover. Hi, girls! Nandito na ako to collect the bounty. Kuha ko ng mga itlog ninyo, ha? Tapos, mamaya, iinom kayo ulit ng Egg 1000. Gagawa kayo ng juice. Saktong wala na kayong laman, yung inyong inuman. Kaya, mamaya, gagawa ko ng juice na. Ayan yung eggs, ha. Pahingi akong eggs, ha. As usual, mayroon akong four dyan na dummy eggs. The rest is real eggs na. Ilan ang eggs? 1, 2, 3, 3, 4, 5. Uy, mainit-init pa tong isa. Ito, mainit-init pa. 5, 6, 7. Okay. Meron akong itlog na nakuha, 7 piraso. Yan na. Ito na yung mga nakuha kong itlog. Ang lalaki nila, oh, no? Tapos, akin itong gagamitin sa aking ulam. Okay. Ang iniwan ko na lang ay yung mga dummy eggs. Ayan, oh. Ang ganda ng ano, ang ganda ng pagkakagawa nila sa kanilang pugad na mayroong tanglad, dahon ng tanglad. Ayan. Sila na nag-ayos dyan, basta nilagay na lang namin yung tanglad, tapos inayos-ayos nila. Okay. Pwede na tong tubig. Puno na. Ayan na yung tubig, oh. Malapit na. Sa kapunuan na yan. Tapos magpapainom na ako. Tapos antay na lang ng pagdating ng feeds. Hi, favorite! Tapon yung tubig. Oh, wait lang, wait lang. Ayun na yung tubig mo. Yeah. Okay. Masyadong mainit yung panahon. Kaumagang umaga, ang init, oh.
Pero kagabi umulan yan. Tapos, eto si Doña Buding. Medyo binasa-basa akong konti yung kanyang space doon para medyo lumamig-lamig naman. Tapos nilagyan ko siya ng fresh water. Tapos yun, yung mga brown eggers, umiinom sila ng may timplang egg 1000 na yan. Tapos syempre, yung mga macho na mga Brahma, binigyan ko na rin ng inumin. Later yung food nyo ha, walang magrereklamo. Mamayang konti, nandyan na yung pagkain. Next na painom naman na yung mga bibi, tapos yung mga nandun sa harap na mga roux. Tapos syempre, papainumin ko na rin si Hawk tsaka si Bradley.
Dumating na ang inyong pinakahihintay. Ah! <laughs> Oh, wait, wait, wait. Oh, dito, dito. Alam nyo mga kaibigan, tinanghali kami ng pagpapakain. Magka 9 <laughs> o'clock na.
Oh, judge, oh, judge.
Kasi hindi ko napansin hapon na wala na palang pagkain.
Hindi na kasya.
Gabi na nung hapon na. Tinamad, tinamad na ako. Kaya ngayon, kanina lang ako bumili. Pero hindi, konti, konti pa lang naman ng ano, eh, 9. Pwede na. <laughs> Pero dapat naka-oras yan sila. 6 to 7 kumakain yan. Pero pag 9, okay lang. Okay lang naman.
No choice sila.
Wala naman sila magagawa eh. <laughs> Tapos, para sa mga brown eggers natin. Yan. Yung pinagsalaan ng pellets. Hinaluan ko ng kanin. Yan. Tapos, yung mga kitchen scraps, meron na yan. Ayan, oh.
Hindi yan isang salaan lang ha. Ano yan?
Maraming beses na sala.
Maraming beses.
Oh, let's pudding.
Let's pakain.
Yeah, bubuding.
Nga arawan.
Nakalimutang takpan. Bubusugin kita dahil dyan sa naarawan ka.
<laughs>
Nadamihan ko. Sige, dagdagan pa ako ng konti.
Marunong na siyang kumain yan eh. Nasanay na.
Oo. Kahit ano, kinakain na niyan ngayon. Di ba?
Yes. Kain ka lang. Kain ka lang, Doña Buding. Kumain ka lang, kumain ka lang dyan, ha? Nagustuhan niya na. Dati hindi siya kumakain ng ganyan. Ang usually, ang kinakain niya na gusto niya yung ano, yung nakasanayan niya doon sa pinagkuhanan namin sa kanya. Pero ngayon, malakas na siyang kumain.
<laughs> May dala.
Ano to? Lumilipad to eh.
Nag-aantay na sila.
Nililiparan yung pagkain eh. Oh, hindi ko kayo sasama ron sa mga Brahma para masolo nyo yung... Ito sa baba!
Ano kaya ito? Nandun sa baba yung pagkain.
Kasi mga ano to, nanunuka to eh. Tinutuka yung mga ano eh.
Pag ganyan yung pagkain, maliban na lang kung pellets, ne? Oo, oh, ay.
Kung bahala ka, <laughs> gusto mo yan. Yan.
Kasi dumidikit sa mukha ng manok kaya kinakain nila.
Kailangan itong mga brown eggers, lalo na pag breakfast nila. Kailangan marami. Marami pinapakain dyan. Para matagal silang busog.
Para makapangitlog <laughs> na marami.
Oh, mas maganda lagi silang busog. Malakas silang mangitlog. Pero pag parang control lang kain, wala, control din yung itlog. Kailangan laging may butchi sila, may butchi. Yan. Yung isa talagang wala.
Doon siya.
Donya siya doon, donya. Siya yung siga doon eh.
Yeah. Ay, umalis na siya.
Ang mga pagkakaiba nila, no? Ito light colored. Ito mga to. Ito light colored to. Sa taas. Oh, light siya, di ba?
Oo.
Ito yellowish. Kung mapapansin nyo, yellowish ba?
Mayroon pagka-shade niya.
No? Ito speckled.
Yeah.
Ito naman dark. Dark to. Ito maganda, speckled. Ito naman yung pinakamabait. Ito, itong light colored. Ito, mabait to. Hindi siya mailap. Itong iba medyo, hindi naman sobrang ilap, ano lang, iwas sila, iwas.
Iwas.
Hindi sila ganun ka ano sa mga tao.
Ay, tinatakpan ko ating pagkain.
Lumalapit sila pero ayaw nila magpahawak.
Ito lang, itong light lang meron.
O yung light colored, nagpapahawak yan. Siya mismo lumalapit. Huwag ka na kasi yung pumunta ron. Tinutuka ka na ng mga Brahma, pilit ka pang pumupunta doon. O sige, pupunta na naman.
Pasaway ito.
Pasaway ka, bahala ka sa life mo. O sige, kailangan na bukas ulit ha, yung mga itlog ha, i-ready na. Para, <laughs> di yung 7 itlog, ano yun eh, 2 days yun. Di kami kumuha kahapon. Kasi nga dahil sa may itlog pa sa bahay.
Yes.
<laughs> Siyempre, kahit araw-araw kong kakain ng itlog, medyo, minsan, siyempre, ibang ulam naman ang almusal. Hindi nakakain yung itlog, kaya natatambak din. Okay, sige, kain lang kayo dyan. Favorite, ikaw ay nagmamadali. <laughs> Malapit nang magitlog din yan si Favorite. Kailangan na namin siyang ihanap ng cobra, naka-partner. Native na cobra. Kasi, cobra to cobra.
Cobra to cobra nun.
Ang laki niyang kumakain. Pag ganun siya kumakain, oh.
Yung mga ano niya, palong niya, oh, humaharang sa kainan.
Ay, oo nga, no. Ang laki niya. Judge, nakakabulabog. Ay, tinapon na ng tubig.
Lagyan na lang natin.
Okay. Daming saging. Ay, saging. Daming bayabas, oh. Pupuntahan ko si Macho Guapitong di marunong bumaba. Pero kaya na nakababayan siya. Yung pinainom kong tubig. Ayun, lumipat siya. Katulad siya ng tatay. Katulad siya ng tatay niya kumain, oh. Pataas din.
Ito, ito. Ah, kompleto na yung ano niya, balahibo.
Ay, wa. For the update.
Ito, mabait to.
Oo. Yan si Pretty Boy.
Kintab, ganda ng tubo.
Tingnan mo yung kanyang pakpak.
May lumalabas na ganito, pula.
Oo.
May lahi siya Shamo eh.
Oo.
Kaya ganun.
Di ba?
Yung mga lahing Shamo, ganyan. May asil, ganyan. Lumalabas yung konting balat dito.
Pakpak.
Ha? Well, yan yung aming umaga na na-late ng pakain. Moral lesson, huwag tamarin <laughs> sa pagbili ng feeds sa hapon.
Huwag tamarin.
Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
<laughs>
Paalam! Kain ka lang dyan.